lahat ng kailangan niyang gawin para matapos lang ang king inang hearing na yan na money making scheme all because gusto ni Martin Romaldes man president hindi siya makontrol ng presidente natin wasting time as a nation as a people we made a mistake with that fucking marcos Ito uh, interview kay VP Sara Duterte. Okay, mam, di ako ano kasi. Oh, yeah, yeah. So um well, uh, hindi ko alam kung ano yung mga ginagawa ng mga doctors pero sinabi ko lang sa kanya na uh, gusto ng nanay na tingnan siya ng mga doctors at um yun sinabihan ko yung mga doctors na uh, gawin nila lahat kung ano yung kailangan nila gawin um, so hindi ko naiintindihan ba kanina ko lang naisip nung nagkakagulo na sa ambulance na ulit-ulit -ulit kami humihingi ng tulong doon sa loob ng detention center. Tapos, walang tumutulong sa amin. Nung nag, nung tinanong ko yung doktor, pwede bang private vehicle na lang ang pagkarahan? Sabi niya, kung wala naman talagang ambulance, sabi niya, okay na yan. Ako na ang uh, mag-assist sa patient. Tapos, nung nandyan na yung private vehicle, biglang may dumating na ambulance ng pulis. So, ibig sabihin, nandun lang sila sa vicinity, sa loob ng HOR. HOR. Wala silang ginawa. Sinabi na namin, doktor ninyo, doktor namin, kahit sinong doktor. Ambulance ninyo, ambulance namin, kahit anong ambulance yan. Tapos bigla nung ilalagay na sa private vehicle, biglang may aparisyon darating na ambulance ng police. Sinabi nung next of kin, sinabi nung doktor, dalhin nyo sa St. Luke's. QC, kasi dito siya lagi na-admit sa lahat ng kanyang problema. Dito lagi siya na-admit. So, nandito yung medical records. Bigla na lang, nagulat kami lahat. Nandun na kami sa veterans. Bakit? Di ba parehong hospital lang naman yun? Veterans or St. Luke's? Hospital. Tapos kanina, ayaw na naman nila tumulong naghanap kami ng ambulance, wala na namang ambulance. So sabi ko, magbayad na lang tayo ng ambulance, kausapin natin ng St. Luke's kung anong pwedeng gawin. Nung dumating na yung ambulance ng St. Luke's, biglang meron na namang dumating na ambulance ng police. Tapos nung nakita ko, nilagay nila na naman doon sa ambulance nila yung pasyente. Tapos, sasarahan ako ng pinto sa mukha ko. Hindi ko alam paano niya gagawin yon. Isasaram yung pinto na may tao doon. Paano mo masasara yung pinto? Paano tatagbo itong ambulance na ito? Masyadong sinungaling at scheming yung mga polis ba? Na ganyan yung ginagawa nila sa pasyente. Sila yung nagsasabi kung anong gagawin niyan sa pasyente. Ang so sabi ko, doktor, ang mag-decide kung anong gagawin sa pasyente. Kasi hindi naman makakatakbo yung pasyente. She's hysterical. She's in pain. She is nauseous. So, Saan pupunta yon? Lilipad ba ng Singapore yon? Hindi naman. Itong naguutos sa mga polis, parang kriminal yung kanilang binabantayan. Tingnan nyo. Para itong kikibuloy eh. They were wasting. They're wasting so much manpower dito. Para bantayan ang isang tao na na lang. Tapos, ano yun? Karang atikon pa ba ang mga tao ba? Nagmamadali na lahat. Kasi, ang iniisip natin, yung well-being ng pasyente, nagmamadali na lahat. Tapos, meron, meron pa kayong, meron pa ang mga polis na paglilin lang ba? Sinabi na, sasakay sa Pangilan sa St. Luke's. Sinabi na, pupunta sa St. Luke's. It's truly exasperating. Kahit pulis, hindi mo na maasahan na tumulong. Tapos, bubulangin ka pa. Tama ano ba yung term na ginamit ko? Bulang. Lalansingin ka ba? Lalansingin, lalansingin ka ka ba? Diba? Sa saan? Saan ba punta mo? Tao? Saan? Kung mismo ang congressman mo, papatayin ka. Yung polis, lalansingin ka. Itatang, tingnan nyo. Tingnan nyo yung palibot. Anong klaseng polis yan? SWAT? Tingnan nyo yung dami ng swatcha. Ano yun? Gangster? Drug lord? Chief of Staff lang yun ng Office of the Vice President. Na, for the record, hindi na hindi fugitive. Nag-attend ng hearing nanpaditin detain to cooperate. So, wala naman tayong smart si hour call kung ano kadami ang polis dyan. Diba? Pero, yung lalansingin ka ng polis, miltuhin ka ng polis, ano mo ano yung sabi ng doktor kanina? They are so dishonest yun yung term na ginamit ng doktor kanina. Yung mga police, they are so dishonest. She was so frustrated because she had her patient in mind. And yet, somehow, kung sino man yung nag-uutos nitong lahat, they don't care if you die. You're just one of those na Oh, ko na. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam. Uh, there's no... No issue. Kung Kumusta siya party? You cannot uh, talk to her. But uh, I understand, ano, uh, ano, meron siyang mga questions na ina sinagot ng... Uh, meron mga questions ng doctor na sinagot niya. Pero kami, she uh, doesn't respond to us. So, I don't know kung anong, ano. May nandito ba kung initial diagnosis yung Wala silang sinabi uh, sa akin. Um, yeah, so, she's... You will say ito sa St. Luke's kasama si uh, yes, oo. Kasi wala siyang next of kin. So, kanina, sa cellphone lang nakikipag-usap yung nanay. Uh, sinabihan niya lang ako na take care of my uh, daughter, so sabi ko, I, I promised her, sabi ko na ano, kung ano yung gusto mo, tita, yun yung masisulog dito. One more? Um, may information na hindi daw dito dadalhin ng mga police from there physical support in the direction. So, kaya ganito yung karaming mga police sa Kahit sa iba pang mga police district. Kaya nga, sa, well, likely, eh, baka ganun nga. They're so dishonest yung mga police. Kaya pala. Kaya Al Alam mo yun, ngayon ko lang narinig yan na kaya pala sinasakay nila doon sa ambulance kasi ilalagay nila doon sa correctional facility. It's doubly dishonest. Kasi hindi naman ang pulis ang masusunod sa isang pasyente, eh. ang doktor eh, tsaka ang next of kin. Ihirapan nga kami doon sa loob di eh, kasi wala sa amin next of kin. Vice, is ever na ininipat pa rin si Attorney Lopez, Ang pipigilan ba natin, hindi ba tayo papayapan? No, I do not know. Uh, sabi ko nga kanina, nung dumating na yung mga lawyers, sabi ko, um, I don't want to think as a lawyer anymore. I just want to think as a friend. So, I do not know what the lawyers will decide uh, to do. But right now, it must be the mother of the patient who will be followed. This patient, is just a detainee for contempt. This patient is not a drug lord, a suspect, a criminal. Diba? Uh, sorry na Sabi niyo, BP na, you didn't want to work as a lawyer right now. Pero, ano ho ang masasabi niyo sa katahitikan ng IDP or Integrated Bar of the Philippines sa mga injustices na nangyayari ngayon? Ah, uh, well, I suppose, they like what is happening right now. So, no, hindi natin alam kung anong iniisip ng IDP uh, ngayon. Um, but yes, sinabihan na rin kami, ma'am. Sinabihan na rin kami na you will not know, from the ports ano po ang magiging ano nito, ang uh, implication ng nangyari, nangyari ngayon sa magiging -re hearing so sa consensus by mandate. Na hindi ko alam. I'm sure itutuloy nila yung hearing na yan and I'm sure I'm sure nakaswero yan na yeah, ano nila doon. I uh, uh papatestify nila doon. Ano po sila kawalang puso? Nasa rin niyo po kami dito sa... Ano? What are you doing to attend ng hearing? <laughs> Yun is something na sinadjust na ng lawyer ko sa akin. Ang sabi niya, sundutin mo na lahat. Kasi may sagot naman lahat eh. But then, sabi ko sa kanya, I already gave my reasons. By prinsipyo, bakit ako sasagot sa mga taong hindi din naman, hindi, inusente. Eh. Mga sinungaling. Mga korap. At ko yung utang ha. Bayaran nila yung bayaran niya. Yung utang niya. Siya may okay. hirap okay? Wala um, nang final words but uh, thank you. Nagpapasalamat ako sa uh, media dahil anak uh, tulong ninyo na nagpapalabas namin sa mga tao kung ano yung nangyayari, ano yung sa loobin namin. But really, yan yung paulit-ulit na sinasabi ko kanina sa polis ba. I mean, you should implement lawful orders order is patently illegal. Gagawin mo pa ba, ba ang lahat to implement an illegal order? Saan ka nakahanap ng committee order na nangyari between 6.15 p.m. to 12 midnight? on a Friday nang walang pasok ang House of Representatives. Na hindi naman man lang nila sinabi doon na we conducted a meeting with the permission of the Speaker. And, look, pagdating mo doon, hindi mo man lang alam kung sino yung nakausapin mo kasi wala yung Sergeant at Arms. I mean, hindi ba yon? I am the Sergeant at Arms. Here is an order. I am assisted by the police. Wala. Walang sergeant at arms. Kanina, we were begging. Sino ang pwedeng kausapin for an ambulance? And then ngayon ko lang naisip nung may mas-masan na dyan sa loob. Yung ambulance ng police, nandun lang the whole time. Lumabas lang siya nung lumabas na yung private vehicle. Ani? mean, I ano mean, klaseng health care protocol yan? There wasn't even an emergency protocol. Wala kami makausap. Ang lahat ng tao umaakyat sa third floor. And hindi na sila bumabalik sa bumba. Hmm? Diba? So... Uh, uh, na doon po kayo nag u ng office ngayon at kakaya eh, nilang gawin kayo sexy like ka at maaaring gusto nilang gawin din siya Oh, Oo, oh, oh, yes, ma'am. Uh, alam ko na, eh, ako naman kasi talaga yung target, diba, ma'am? Ako talaga yung target. Except that dahil nga wala silang ebidensya, ang ginagawa nila, iniipit ng iniipit yung mga tao thinking na meron diyan isa magsasalita. Ang problema kasi wala talaga silang ginawa? Bakit nila kinikwestiyon yung management style ko na on a need-to-know basis yung mga tao? Kung ang chief staff, pakiramdam ko hindi niya kailangan malaman ang isang bagay, bakit ko isasabihin sa chief of staff? Kung ang asset, hindi niya kailangan malaman ang isang bagay, bakit ko naman sasabihin doon? Bakit nila kinikwestiyon yung management style ko? sabihin nila nagsisinungaling yung tao. hindi eh, naman nila ako kalala. Hindi na nila alam, hindi ako nag i eh. Kaya, walang problema. May aircon man o wala. Naniniwala po ba kayong hostage taking ang ginawa nila kay Yusek Lopez? Ma'am, naniniwala ako na it was attempted homicide because she feared for her life. Pag nakakita siya ng uniform ng polis, ma'am, natataranta siya. Kasi imagine mo ba naman, tatlong, ay, nine, biglang papasok sa kwarto mo. Wala naman tayong problema eh. Ano bang problema natin? Nandun ko nakadetain yung tao. Mag-a-attend ng hearing. Nagbibisita kami. sinusunod namin yung oras ng pagbisita. I don't know, understand. Why do you to antagonize a detainee who is fully cooperating sa lahat na kailangan niyang gawin para matapos lang ang king-in ang hearing na yan na money-making scheme ng mga congressman. Yes, ma'am

plano nila, iipitin namin ng iipitin to hanggang sa muntik na ito mamatay para makuha namin ang ebidensya. Ang katangahan yan. Kung may ebidensya kasi simula pa lang, di ba? Last year pa kayo nag-a-announce, Franz Castro, paulit-ulit, impeachment, impeachment. Tapos ngayon, Joel Chua magsasabi, there's probable cause, but um, Uh, we're short on time because it's already the election. So, ibig sabihin, accountability of public funds is less important kasi uunahin natin ang election ninyo. Oh, so, ibig sabihin, ano, wala. Wala, wala ebidensya. Eh, last year pa yan eh. Did that final nila last year? Wala eh. Hindi nagamit nila yung COA. Humingi, nang humingi, nang humingi, nang humingi hanggang makahanap kayo ng anong pwede namin gamitin. And all because we are in this fucking mess, all because gusto ni Martin Romaldes magpresident, hindi siya makontrol ng presidente natin, na hindi marunong decision walang decision making skills at all, zero. We are wasting time as a country on what we need to do. Put ang inang kawawa na tayo. nandito tayo. God, nandito tayong lahat. Fishing for evidence so that we can demolish a family that is a threat to our personal gain. we are wasting time this country should be working on being competitive jumping to middle income aspiring to be a first world economy what the fuck are we doing doing nothing at all. Magkano ang dollar? Nasaan ang remittance ng mga OFW na inaasahan lagi ng gobyerno na hindi naman dapat? We're wasting time as a nation, as a people. We made a mistake with that fucking Marcos. and we are wasting time. Yes, anong tanong mo? <laughs> Naniniwala po ba kayong tatayuan ng COA ang kanilang mandato or eventually, sorry for the term, ilalaglang din nila kayo eventually? Ma'am, I told you, di ba? I-review niyo yung, ano, I-review niyo yung uh, hearing. Yung hearing, kanina.